Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Maliveran at Miss Miami Laurel na pinakamatagal kong membro na dalawang taon na sa mga mag-iisang taon na membro ng ating channel, kay Melinda Alves, Lito Bueno, X P G Secret Files. Uh, subscribe na po kayo sa channel niya mga idol. Kay Day Ilin Ido, Lilibit Tumagi, Tita Jen Keferes. Sa pag-renew ni Idol Lynn Caligdong Vlog, maraming salamat sa mga bago natin na kapamilya kay Torin and Pure Friends, Almalin Fonseca, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroke, Maricel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, Atibing Matimber, at sa mga bago natin na kapamilya na sina Sheila Bonino at Tadashi Baroa. Maraming salamat sa inyo mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Wika nitong si Padre Mario. Natitiyak kong magugulat ang mga magulang ni Coco sa ating pagdating, Cardo, Gotor. Natitiyak ko din sa presensya ni Coco sa ating grupo, maaaring mas lalakas pa tayo lalo. Nang makarating na mga ito doon sa kanilang pakay, tuwang-tuwa nga ang mga magulang ng bata nang makita itong si Padre Mario. Mahigit sa tatlong taon din na hindi nagkikita ang mga ito. Kaya sobrang namiss din itong si Padre Mario ng mga ito. Noon kasi, nang magkaroon ng matinding problema ang pamilyang ito, si Padre Mario ang natatanging tumulong sa kanila. Kaya bukod sa malapit sa mga ito ang pare, malaki din ang kanilang utang na loob. Agad na hinanap ng pare ang batang si Coco. Ayon sa mga magulang nito, nandoon ang bata sa may lupa dahil may ginamot ang bata na sinapian ng dyablo. Kaya wala nang inaksayang sandali ang mga ito. Agad na nagpasama na ang pare ng mga magulang nitong si Coco. Nais din ng pare na matunghayan ang galing sa panggagamot ng bata. Sigurado ito ngayon na mas lumakas pa nga itong si Coco. Makalipas ang ilang mga sandali, pagdating ng mga ito doon sa may lupa, naabutan nilang maraming mga nakiusyoso na mga tao doon sa labas ng bahay, maging doon sa loob. Kahit na pinalabas na ito ng may-ari, nandoon pa ang mga ito.
Habang nakita nila itong si Coco doon sa loob ng isang kwarto na nilalabanan ang sapi na dyablo doon sa batang babae. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, tuluyan ng nagapi na ito ng bata. Pawisan ang batang babae pati na rin itong si Coco. Matapos naman ang mga kaganapan na iyon, may mga iniutos ang bata doon sa mga magulang ng nasapian. Matapos ang gamutan na iyon, agad na tinawag itong si Coco ng kanyang mga magulang at sinabi na hinahanap siya ni Padre Mario. Nanlaki pa nga ang mga mata ng bata at agad na lumabas ng kwarto. Napayakap pa nga ito nang makita ang pare. Agad na nag-aya itong umuwi para makausap naman ang mga ito. Halata sa mukha ng bata ang sobrang saya. Pagdating ng mga ito doon sa kanilang bahay, ipinakilala naman itong si Padre Mario ang kanyang mga kasamahan at hindi naglaon, sinabi na din ng pari ang kanilang tunay na pakay. Agad naman na sumang-ayon itong si Coco. Naburyong na din kasi ang bata na dito lamang siya sa bukirin ng Asturias nagpalibot-libot. Ang mga magulang nito pumayag na din sa alok nitong si Padre Mario at sinabi pa nitong si Coco na kung maaari isama din nila ang kanyang kaibigan na nakatira din doon sa lugar na iyon. Lagi daw silang magkakasama, lalo na kapag nakikipaglaban ang mga ito sa mga kampo ng kadiliman. Ayon kasi nitong si Coco na malakas din ang kanyang kaibigang iyon. Ayon sa mga kwento, may lahi iyon ng halimaw dahil isang prinsipe ng mga halimaw na barok ang ama nito. Kaya nagtatangan din ito ng kakaibang bangis sa pakikipaglaban. Lalo na kapag laban sa mga aswang, maaasahan daw talaga itong si Bakar. Nanlaki pa nga ang mga mata nitong si Padre Mario sa kanyang narinig dahil mukhang dalawa pa nga ngayon ang kanilang maisama. Kung totoong malakas din iyon, malaking tulong na iyon sa kanila. Kaya agad na pinasundo nila ang taong iyon. Makalipas naman ang ilang mga minuto, pagdating ng mga ito, nagulat pa nga itong si Padre Mario dahil ayon kay Coco, labing-anim na taong gulang lamang ito, na matanda sa kanila ng dalawang taon. Ngunit nang makita nila ni Padre Mario, malaking bulas ang pangangatawan ng bata at matangkad. Sa tingin nitong si Padre Mario, mahigit sa anim na talampakan ang tangkad nito. Mahaba ang alon-alon na buhok nito at mukhang mahiyain. Nasabi na ni Coco ang tungkol sa sinasabi nitong si Padre Mario sa kanila, kaya sumang-ayon na din ito. Ayon kasi nito, basta kasama niya si Coco, sasama siya kahit na saan pa sila papunta. Ganon kalapit na magkakaibigan ang dalawa.
Noon kasi, naawa itong si Coco kay Bakar dahil natagpuan na lamang nila ito na naghingalo sa tabi ng sapa na malapit lamang sa kanila. Kinupkop naman ito ng kanyang lulo, kaya laging magkakasama ang mga ito at lalong mas naging malapit sa isa't isa. Punan pa na may mga tangan ang mga ito na angat sa karamihan. Nagpasya ng mga ito na ipagbukas na lamang nila ang kanilang gagawin na pagbaba doon sa patag. Humiling din kasi sina Coco at itong si Bakar na manatili muna ng kahit isang gabi ang mga ito. Sa tingin kasi ng mga bata, baka matagal-tagal na muna bago muling makapiling ng mga ito ang mga magulang nitong si Coco. Sa gabing iyon, napag-usapan na din nila ni Carlo at Padre Mario na kailangan pa nila ng kasama na makakatulong sa kanila sa aspetong mga ritual. Yung nakatuon ang pagpapalakas sa kanyang mga karunungan sa mga ritual. Plano na din itong si Padre Mario na makatulong sa mga tao sa pamamagitan sa ibang pamamaraan. Naisip na din ito na mas pagtuunan ang pagtulong sa mga tao gamit ang kanyang nabuong grupo. Kinabukasan, maagang umalis na ang mga ito. Nangangako naman itong si Coco na paminsan-minsan dadalaw din ang mga ito sa kanyang mga magulang. Pagdating ng mga ito doon sa patag, pinulong agad nitong si Padre Mario ang grupong nabuo niya. Doon sa lugar ng Kalaha kasi, siya din ang bumuo ng grupong Sagradong Bantay sa tulong nitong si Elias. At ngayon, gustong ipagpatuloy nitong si Padre Mario ang pangalan na iyon. Ngunit The Guardians nga lamang ang bagong ipapangalan ng kanilang grupo. Gusto din ng pare na palitan na ang kanilang mga pangalan at mas nakakabuting magkakaroon sila ng palayaw o alias na bagay sa kanilang mga personalidad at mga kakayahan. Tinawag nitong si Padre Mario ang kanyang sarili bilang ama dahil na rin sa grupong iyon siya ang tumatayong ama sa mga batang kasama. Tinatawag naman niya na is itong si Carlo bilang alas dahil sa paniniwala nitong si Padre Mario sa kanilang dalawa ni Gutor, may natatanging kakayahan itong si Carlo na nakakaangat kay Gutor. Tinatawag naman niya itong si Gutor bilang Chen dahil na rin sa kagalingan nitong si Gutor sa paggamit ng mga kadena. Wolf ang binigay niya na bansag kay Bakar. Praile naman ang itatawag kay Coco dahil na rin sa kakaibang karunungan nito sa mga usal para sa mga engkanto at mga dyablo. At Pinks naman ang tawag nito kay Ronron dahil kahit na hindi ganon kalakas ang karunungan ng binatang ito, Buo naman ang katapangang tangan. Matapos ang kanilang pagpupulong, wika nitong si Padre Mario na bukas na bukas din magbabakasyon muna ang mga ito doon sa kabilang isla. Marami kasing naggagandahan na baybayin doon sa lugar ng Isla de Fuente. Gusto kasi ng pari na magkakaroon ng oras ang mga bago niyang makakasama at mas mapapalapit sa isa't isa. Mas maganda kasi sa isang grupo na bukod sa magkakampi ang mga ito sa labanan, mas lumalim din ang kanilang pagkakilala sa isa't isa at pagkakaibigan. Kaya kinabukasan, agad nang umalis ang mga ito at kasalukuyan ng nakasakay ng bangkang dimotor papunta doon sa Isla de Fuente. Maliit lamang ang islang iyon na napapaligiran ng magagandang baybayin. Makailang bisis nang nakapunta itong si Padre Mario sa islang ito noong bago pa siya maging pari. Makalipas ang kalahating oras na biyahe ng mga ito, tuluyan na nilang narating ang lugar na iyon. Agad na namangha ang mga bata sa ganda ng tanawin doon sa isla. Marami ding mga tao ang nandoon na katulad din nilang bakasyonista. Agad na kumuha ng silid ang grupo nila ni Padre Mario. Doon sa gilid ng sapa na konektado din ng dagat, may mga nakahilirang maliliit na kubo ang nandoon na sinadyang ipinagawa para talaga sa mga bisita na katulad nila. May ilan naman ang mga mas nauna sa kanilang grupo doon sa ibang mga kubo. Ngunit hindi naman karamihan ang mga ito, dala ng medyo mapanganib ang bandang kinaroroonan nila ngayon dahil nasa gilid na sila ng mga makakapal na mga bakawan na konektado din doon sa mga kakahuyan sa kabilang bahagi ng isla. Napuno na kasi ang lahat ng mga paupahan doon sa may sentro, kaya napilitan ang iba na dito na mangungupa. May naglilibot naman ng mga bantay para masigurado ang kanilang kaligtasan. Katulad kasi ng ibang mga isla, may mga gumagalang mababangis na hayop din sa islang ito. Kaya sobrang nag-iingat din ang mga ito. Ngunit napaganda pa nga para sa grupo nila ni Padre Mario ang kanilang kinaroroonan ngayon. Mas mabuti yung medyo tahimik para mas magkakaroon ng oras ang mga batang kasama. Nagpapahinga muna ng ilang mga minuto ang kanilang grupo bago nagpasyang maglilibot ang mga ito doon sa unahan at magmasid-masid sa mga magagandang mga tanawin doon sa sentro ng lugar. Naiwan naman sina Coco at itong si Padre Mario doon sa kanilang kubo.
Mas pinili ng dalawa na manatili na lamang muna doon sa kanilang kubo. Bukod kasi sa mainit ang sinag ng araw sa mga oras na iyon, hindi din kasi pagalagala itong si Coco o matatawag sa pangalan na Praile. Dahil na rin sa kapansanan ng bata, nahihiya pa ito lalo na bago sa ganitong uri na lugar. Samantalang ang apat naman na sina S, Chen, Wolf at itong si Pinks, masayang masaya ang mga ito habang nandoon sa gilid ng baybayin hanggang sa makarating ang mga ito doon sa dulo ng bahagi ng lugar. Biglang may nararamdaman sina Carlo na kakaibang presensya. Kaya nagkatitigan sina Carlo at itong si Gotor. Napansin naman agad iyon nitong si Ronron. Kitang-kita kasi niya sa pagmumukha ng dalawang mga bata ang pagkagulat. Tanong naman agad nitong si Ronron kay Carlo. Is, bakit? May problema ba? Kuya Pinks, mukhang may kasamahan tayo dito na nagtatangan ng kakayahan galing sa kaliwa. Hindi ko pa mapagtanto ang kanyang kinaroroonan sa ngayon. Ngunit nakakasigurado akong galing sa kampo ng kadiliman ang kanyang presensya. Pinatotohanan din agad iyon nitong si Gotor na sa mga oras na iyon naramdaman din ang mga nararamdaman na presensya nitong si Carlo. Kaya ang kanilang ginawa, sinubukan nilang hanapin ang kinaroroonan nito. Itong si Bakar naman, agad na ginamit na din ng binatilyo ang kanyang kalakasan sa mga pang-amoy. Ngunit dahil nga sa dami ng mga taong nandoon, halo-halo ang kanyang mga naamoy na umabot na sa puntong nahirapan din siyang masundan ang amoy ng kanilang mga nararamdaman. Makalipas ang ilang mga sandali, biglang may napasigaw doon sa may tindahan sa unahan ng kanilang kinaroroonan at nakita nilang mayroong isang medyo may katandaan na babae ang biglang nabuwal na lamang doon sa lupa. Nakita din nila ni Gotor at itong si Carlo ang dalawang matatanda na mabilis na umibis papalayo. Napakabilis ng pag-ibis ng mga ito na sa loob lamang ng ilang mga segundo nawala agad ang mga iyon doon sa karamihan. Nagtatakbuhan naman ang apat at pagdating doon, nakita nilang natataranta na ang isang kasamahan ng babaeng natumba. Kitang-kita din nila ni Carlo na nangingitim agad ang bibig, mata at balat ng ginang at pati na ang mga kuko nito sa kamay at paa. Agad na nabatid nila ni Carlo na nilason ang ginang na ito at napakabagsik na lason dahil agaran na nangingitim ang balat ng biktima na maaaring ilang minuto na lamang babawian na ito ng buhay. Agad na lumapit sina Carlo doon sa ginang at wika nito doon sa kasamahan na kasing edad lamang din nila.
Huminahon ka. Kailangan na madala ito doon sa aming kubo. Kaya ko itong gamutin. Basta magtiwala ka lamang. Kaya nang pumayag ang kasama nito na maaring anak ng ginang na iyon, mabilis ang kilos nila ni Carlo at Gutor. Wika din nitong si Gutor kay Bakar. Wolf, manmanan mo ang paligid. Alam kong nakita mo din ang dalawang matatanda kanina at batid ko sila ang may kagagawan sa paglason ng ginang na ito. Kaya habang tumatakbo ang mga ito, panay din ang ginagawang lingon nitong si Bakar doon sa paligid at nasa hulihan na ito sa kanila. Ngunit nang papunta na sila doon sa mga bakawan kung saan nandoon ang kanilang kubo, may dalawang matanda ang humarang sa kanilang daraanan. Agad nang wika ng isa sa mga ito. Bawal yung ginagawa ninyo, bata. Mas nakakabuting dalhin na iyan doon sa kabilang isla para mapatingnan sa ospital. Sa islang iyon kasi, walang ospital ang nakatayo doon na maaaring mapuntahan agad sa mga ganitong pangyayari. May ilan ang mga nandoon na kayang magbigay ng mga pangunahing lunas lamang. Ngunit sa mga ganitong senaryo, hindi ito kakayanin ng mga medical personnel. Bukod sa kulang ang kanilang kagamitan, hindi din ganon kagalingan ang mga ito sa mga ganitong kaso. At sa puntong iyon, agad din na naramdaman ng mga bata na may mga tangan ang dalawang matanda. Namukhaan din nitong si Gutor ang pagmumukha ng dalawang ito. Ang dalawang ito ang nakita nilang mabilis na umibis kanina doon sa pinangyarihan ng paglason. Ang dalawang matandang ito ang hinihinala nilang may kagagawan pa nga sa paglason ng ginang. Agad nasagot nitong si Gutor. Kaya namin itong gamutin, mga lulo. Kung dadalhin pa namin ito doon sa kabilang isla, sigurado kaming hindi na ito aabot pa dahil sa tindi ng lason na nasa kanyang katawan. Sagot naman agad ng isang matanda na mapansin na may mga tao na ang lumalapit sa kanila para magtanong kung bakit nawalan ng malay ang ginang. Ano bang lason ang pinagsasabi mo, bata? Baka nawalan iyan ng malay o baka mayroong malubhang karamdaman kaya nagkaganyan. Huwag ninyong ipagsapalaran ang kanyang buhay sa mga kakaunti lamang ninyong nalalaman. Nang marinig iyon ni Carlo, agad itong tumitig doon sa dalawang matatanda ng napakatalim. Wika ng bata.
Umalis na kayong dalawa sa aking daraanan kung ayaw ninyong masaktan. Huwag din ninyong kaming lulukuhin kapag makikita ko pa kayo. Matapos namin na magamot ang babaeng ito, malilintikan kayo sa akin. Nakita nilang ngumiti lamang ang mga ito at pagkatapos tumabi. Wikang halos pabulong pa ng isang matanda sa kanila. Mga pakialamero, tingnan natin ang tapang mo, bata. At nakita nitong si Gutor na umihip ito ng tatlong bisis. Mabilis naman ang naging tugon nitong si Gutor. Agad na dumura ito sa harapan ng matatanda ng tatlong bisis at pagkatapos may mga iniusal-usal din ang bata. At nang mapadaan na ang mga ito doon sa dalawang matatanda, wikang muli nitong si Gutor habang nakatitig ng matalim doon sa dalawang matanda. Huwag mo kaming subukan dahil hindi niyo kami kaya. Matalim ang pagkatitig nitong si Gutor doon sa mga matatanda at may halong pagbabanta. Dito nakita nilang parang nagimbal ang dalawa. Hindi kasi makapaniwala ang dalawang mga matatanda na agad na mawasak nitong si Gutor ang kanilang pinakawalan na mga lason sa paligid. Sinubukan sana ng mga matatanda na lasunin din itong si Carlo. Ngunit maagap itong si Gutor na nakita ang mga bagay na iyon. Kaya nakagawa agad itong si Gutor ng mga usal na pangbasag.